Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kaming mangawil nitong iba't ibang klase ng mga isda dito lang sa may gilid guys ng dalampasigan. At dito na rin nga pala guys namin niluto to kasi napakaganda guys talaga ng view dito. At syempre guys, dito na rin namin to pinood trip kaya samahan nyo kami. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So for today's adventure natin guys ay maaga na naman kaming tinanghali kami ng gising na naman. Ngayong araw nga pala guys ay may natuklasan na naman kami na napakagandang spot at pwede nating pangawilan. Syempre guys, alam nyo na layas kami ni Dugong kaya kung saan saan kami nakakaabot at kung ano-ano yung mga lugar na nadidiscover namin dito sa ating mga adventure. At grabe guys, napakaganda talaga dito.
So ayun guys, what's up? Nandito nga pala guys tayo sa tinatawag sa lugar namin na Kortihan. At nandito tayo guys ngayong araw para mag-adventure at food trip. So ayun guys, ang gagawin natin, ang unang choice natin ay mangangawil tayo.
At habang pinapaliwanag ko nga guys sa inyo yung mga gagawin namin dito, yung sinabi ko kay Dugong na may food trip kami mangyayari, ay grabe, sobrang tuwa niya.
Yeah! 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 Uh, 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 let's go!
Kaya nga eto guys, dali-dali kami umakyat dito sa taas ng puno para ispatan o tingnan yung mga isda na pwede namin kawilin dito sa gilid ng mga bato. At grabe guys, so parang unggoy kaming dalawa dyan kung makabitin dito sa puno na to. Parang magkaibigang unggoy lang ang datingan do sa puno nitong dalawa. Dali-dali nga guys namin binaybay at naglakad dito sa may gilid ng bato para hanapin kung saan yung napakagandang spot para makapwesto tayo sa pangangawil natin. At buti na lang guys, binigyan tayo ni Lord ng napakagandang panahon. Noong nakahanap na nga guys kami ng pagkakawilan namin, eh, agad na rin kami naghanap guys dito ng mga ipapain natin. Ito nga pala guys yung mga ipapain namin. Ang tawag nga pala guys dito ay umang. Diyan ba guys sa lugar nyo, anong tawag sa ganitong klaseng pamain sa isda? Ito nga pala guys ay malansa, kaya favorite ito ng mga isda. Pagkatapos ko nga lang guys makahanap ng ipapain namin, eh, agad na rin ako pumunta dito sa dulo nitong malalaking bato. Dito guys ako pepesto sa pangangawil natin. Maya-maya nga lang guys, agad ko na rin tinawag niyan si Dugong para makasunod na rin siya dito at makapag-start na kaming mangawil. Sana nga lang guys, swertehin tayo ngayong araw para naman kahit papano ay meron tayong uulamin maya-maya pananghalian. Kaya ayun guys, agad na rin namin hinagis dito yung mga pangawil namin na umaasa kami na may mahuhuli kaming isang malaking pating. At kung mapapansin nyo nga guys, habang nangangawil kami ni Dugong ay napakalinaw nga pala guys ng tubig dito. Kaya siguro guys, napakaganda rin ditong mamana ng isda. Sigurado makikita nyo agad sila. At alam nyo ba guys, kakaiba talaga yung feelings pag nangangawil kayo. Talagang hindi ko guys mapaliwanag yung sayang nararamdaman ko, pero sobrang saya talaga guys mangawil at manghuli ng isda. Habang nangangawil nga guys kami dito, gusto ko lang ipakita sa inyo itong napakagandang view dito. Grabe, sobrang nakaka-relax talaga kahit wala tayong mahuli, bawi naman guys tayo dito sa lugar na napili natin. At eto na guys, kung makikita nyo, dahil matagal-tagal na rin kami nangangawil ay wala pa rin kami nahuhuli. Sabi ni Dugong ay nagugutom na daw siya kaya tinapon na lang niya yung pangawil dito. Buti na lang guys, habang naglalakad-lakad kami dito sa may gilid ng mga bato ay may nakita guys kami naglalambat ng isda na nakabangka doon sa gitna.
Ayun guys sila oh, makikita nyo nandun pa sila sa may kabilang dulo. Kaya ayun, dali-dali namin tinawag ni Dugong yan para bilhin yung mga nahuli nilang isda para may ulamin kami. At buti na lang guys, pinagbenta nila yung mga nahuli nilang isda sa atin. At eto nga lang pala guys yung binili muna natin. Tumanggi na nga lang guys silang magpakita sa ating video kaya hindi na lang na, guys natin sila naisama kasi medyo nahihiya daw sila. Ito nga pala guys yung mga nahuli nilang isda at iba't iba nga pala guys klase yan. At may tatlong peraso rin nga pala guys na pusit dyan na binili natin. Kaya ayun, tuwan-tuwa na kami kasi meron na kaming uulamin at lulutuin dito sa may gilid. Kaya eto, agad na rin ni Dugong nilinisan dito yung mga isda na nabili namin. At ayun na nga pala guys yung bangkang nabilhan natin itong mga isda. Maghuhulog ulit sila na lambat doon sa may gitna ng laot. Kaya sobrang saludo talaga ako sa mga mga isda na katulad namin. Talagang napakasisipag ng mga tatay na yan. Handa nilang buhayin yung mga anak nila kahit bilad sila sa araw. Tuwing nakakita nga guys kami ng mga matatanda ng isda ay naiisip agad namin ni Dugong yung mga tatay namin kasi ranas namin guys yung buhay nila. Talagang kailangan guys nila makipagsapalaran sa init ng araw para lang may maiuwi at may ulam yung kanilang pamilya na nag-iintay. At ayun, balik nga pala guys tayo dito sa vlog natin. Nag-get na rin nga pala guys ako dito ng mga rekado na sibuyas at bawang tsaka luya na ilalagay natin dito sa mga isda. At pagkatapos nung guys, agad ko na rin sinalansan yung mga isda dito sa lutuan natin para hindi sila magkadurog-durog. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito, isasaing lang guys natin ito sa suka. At eto, nilagay ko na nga pala guys yung mga rekado natin. Naglagay na rin nga pala guys ako ng suka dyan na magpapasarap talaga dito sa niluluto natin. Tapos nag-add na rin guys ako ng asin, konting paminta at konting bitchin guys para medyo may lasa naman itong ating niluluto. Habang naghihintay nga guys kami dyan maluto yung ating pagkain mamaya, ay eto na nga guys, nagtambay muna kami dito sa may ibabaw ng bato. Tiningnan guys namin ito napakagandang view at nakaka-relax talaga guys sa mata. Pero maya-maya lang agad na rin ako niyaya ni Dugong dito sa may gilid at grabe, dinamihan na naman niya ng gatong itong niluluto namin kaya sobrang lakas na naman ng apoy. Kaya sabi ko sa kanya guys, siya na lang muna magluto habang ako magre-relax muna ako dito sa may sanga ng kahoy habang pakuya-kuya-koy lang guys ng paa dyan sa taas. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, kung makikita nyo, luto na nga pala guys itong sinaing sa suka natin ng mga isda at ilang perasong pusit. Grabe guys, sobrang sarap niyan mamaya pag pinood trip na yan natin. At bago nga pala guys tayo kumain, wag na wag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord sa mga blessing.
So yun guys, what's up? Ano pang hinihintay natin? Dahil alas dos na guys na hapon, tara samahan nyo kami pumood trip dito mga isda dito sa tabing dagat.
Kaya tayo!
At dahil guys nakalimutan natin magdala ng kutsara, nakita tayong shell. Ito, ganyan lang guys oh. Oh, pansabaw oh. Dati guys kaming Boy Scout ni Dugong. Mm. May sabaw na tayo. May kutsara na. Mm.
Okay.
Dahil guys yung pusit naman. Guys oh, pusit. Mmm. Top. Solid na food trip naman guys.
Yung mga isda natin guys, oh. Kahit wala tayong nahuli, may na-full trip pa rin tayo. Sarap. Kain tayo.
Nakaka-enjoy talaga guys kumain sa mga ganitong kagandang place at mapapa-food trip ka talaga ng solid. Kaya ayun, isa na naman guys napakalupit na adventure ang naipahatid namin sa inyo. Talaga namang marerelax kayo dito sa video natin. Huwag nyo naman sana guys kalimutang i-share tong video na to. Kaya hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>